8, 2025, ako pa rin po ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ang Blue Ribbon Committee po ang nag-approve ng legal and physical custody nung masight in contempt si Bryce Hernandez. Nung makiusap po ang Speaker ng House of Representatives sa inyo, di po ba dapat nakonsulta naman ang chairman ng Blue Ribbon Committee? Dahil kami po, ginawa namin yun through the collective wisdom of the committee. Hindi po namin gawa-gawa yun. Kaya lang namin siya sinight in contempt sapagkat halos namin sa kanya ang mga datos Ibinigay ko na sa kanya ang lahat ng ipinanalo at ipinatalo niya sa kasino. Pati yung ginagamit niyang dalawang uh, ID na galing sa LTO, ayaw pa niyang aminin. Ganun po yung nangyari. Gusto lamang namin siyang turuan ng leksyon. Para sa ganun, kahit papano, baka maisip niya na dapat sana mapahiyana siya sa sarili niya kung mayroon pa siyang kahihiyan. Eh dapat naman sana, nung siya mag-request ngayon sa House of Representatives, hindi po sa kanya dapat manggaling ang request kung saan siya mag-custody. Ang custody po ay natapos na. Nagsalita na po ang Blue Ribbon Committee. Bakit po hindi man lang nakonsulta ang Blue Ribbon Committee? Bakit kailangan po ang House of Representatives Speaker ang mananayag sa kanyang request? Kalabisan na po ba ang Blue Ribbon Committee ng araw na 'yon, Mr. President. May I be clarified on what date uh, that transpired? Yesterday or September 8 po, Monday. Yes, Mr. President. Majority Leader. Monday was the hearing here in the Senate. Monday he was cited in contempt. But the hearing in the House was on Tuesday, September nine. Yes, Tuesday. So in the evening, Apo. when uh, yesterday, no. So in the evening, when the when the Speaker called me, Senator Marcoleta was no longer Chairman of the Blue Ribbon. No more, because we are the really elected. was already Senator Laxson. Laxson, yes. He big pansebipon, Mr. President. Nawawalan ang pisa yung kinabahan namin. Hindi. Still Pero po pala. Still in legal custody. dapat po ikagal po. kung ano yung aming iniwan. Yes, you're right. Kung tayo uh, Ang iniwan niyo yung site in contempt. in contempt. And legal, illegal na custody, legal custody, of the custody na po ng, ano, ng House. Eh, still nah, under the legal custody uh, ng, of the Senate. Mr. President, may ask for immediate suspension. Session suspended.